Pumanaw na ang OPM legend na si Freddie Aguilar kaninang madaling araw, Mayo 27, 2025. Pumanaw ito sa edad na 72. Kinumpirma ito ni Attorney George Briones, ang General Counsel ng Partido Federal ng Pilipinas, ngayong araw sa media. Ayon sa ulat, bandang alauna ng madaling araw kanina, pumanaw si Freddie Aguilar sa Philippine Heart Center kung saan siya nakakonfine. Atake sa puso o cardiac arrest ang dahilan ng pagpanaw nito. Bago pumanaw si Freddie Aguilar, nakapag-post pa ang kinakasama niyang si Jovie sa social media, kung saan ibinahagi nito na isinugod nila si Freddie Aguilar sa Philippine Heart Center dahil sa lumalalang kondisyon ng kanyang puso. Nakaka-touched yung mga kinukumusta rin ako sa gitna ng kalagayan ni Freddie. Hindi ko kayo maisa-isa replyan pero huwag kayo mag-alala, okay lang ako. Always finding courage in the face of fear. Ang daming nangyayari this week. Maraming nakakaiyak na moments pero hindi pa tayo pwedeng maging mahina. Kailangan ko palaging maging malakas para mabantayan ko siya oras-oras. Ang priority natin ngayon ay ang kalagayan ni Freddie. Pasensya na kayo na wala akong mabigay na detailed info sa inyo kasi pang pamilya at malalapit na kaibigan lang muna ito. Basta ang masisigurado ko lang sa inyo, he's in good hands and he's getting all the medications he needs. Alam ko po na maraming nag-aalala sa inyo, naiintindihan ko po ang curiosity nyo sa kung anong nangyayari pero yung mga na-share ko lang po sa inyo ang gustong ipashare ni Freddie sa ngayon. Mag-pray lang po tayo, magiging maayos din ang lahat. Sa mga nagme-message sa kanya, hindi pa rin po niya kayo marereplyan kasi bawal pa po siya mag-cellphone pero sisiguraduhin ko pong makakarating ang mga mensahe niyo. To my dearest close friends, don't worry about me. Magpapahinga tayo pag pagod na tapos lalaban ulit. Kinumpirma din ng dating aktres na si Vivian Velez na totoo ang balitang pumanaw na si Freddie Aguilar. OPM icon Freddie Aguilar has passed away today, May 27th, at the PH Heart Center Hospital. He was 72 years old. Our heartfelt condolences to his family and loved ones. His music will forever live on in our hearts. Atake sa puso o cardiac arrest ang agad na ikinamatay ni Freddie Aguilar sa edad na 72 kanina bandang alauna ng madaling araw sa Philippine Heart Center kung saan siya nakakonfine. Marami naman ang nagpaabot ng pakikiramay kay Jovie sa pagpanaw ng kanyang kinakasama na si Freddie Aguilar.